Nilapitan na ng mga buyer. Ito ang mga burubuto rito na bagong dating galing sa Bongliw. Ito magandang hapon mga tropa at mayroong bangka na maliit dito na dumating. Yan, tingnan natin kung ano yung ibaba niya isda.
Ornal kayo ng ornal ha, sabay mga isda pa kayo.
<laughs>
Ang ina kayo.
Yan guys, at itong bangka na ito galing Bongliw. Tingnan natin kung ano yung klaseng isda ibaba na ito. Ah, mga lamarang. Ayan, naka-cooler na siya. Ayan, time check tayo. 2:30 ng hapon.
Hoy!
Nandito pa rin tayo sa Dinahican Fishport. Bali kakunti ang dumating na pamiwasan ngayon. Yung mga taksay eh, wala pa dahil nagdatingan na lahat at pambago pa makapista ay dumating na. Bali hindi pa sila lumalaot dahil mura nga isda ngayon. Kaya dito, ito muna mga maliliit na pamiwasan na dumarating. Ito, hila na nila. Kaso wala silang kawayan. Meron buhatin na walang kawayan yan. <laughs> Ito, puro lamarang naman na ito.
Yan, ornal kayo ng ornal ha, sabay di nyo papartihin. Tangina kayo.
Hindi pa pinarte, hindi pinarte.
Gusto nyo partihin.
Shoutout nga pala sa Ornal Estapador. Yan. Ay. <laughs> Oh, shoutout mo.
Wag.
<laughs>
Baka magalit yung mga yan. Yung nakapira ng puta. Ayaw.
Eh, sino may usungan? May usungan kayo? Oh. Kami may usungan na, edi may karapatan na kami magbuhat. Kami usungan na eh. Mamaya pa yun.
Sumama kayo. Ay, lagot. Yun. Mahina yung ano. Mahina na pala yung ano ng cooler. Yung tali.
Tali.
Dala pala dalawa kay Bagting. Kay Unil. Dadalawa lang.
Ah.
Dadalawa lang kay Unil pala yun. Dadalawa lang kay lang.
Ayun! Ayun, ang dadalawa lang pala yun.
Dadalawa nga pare. Dadalawa lang kay Bagting.
Ayun na. Kayo na. Oh, usungan na. Oy, usungan at ako lang hiram na yan.
Oo.
Dadalawa lang pala yun.
Ay, kanino?
Dadalawa kay Araw. Kay Araw.
Kay Bagting. Ay, kay Bagting, kay parang Unil.
Araw nga kay Araw.
Oh, kay Araw. Ginamit lang yung ano, yung cooler. Palmas.
Awas.
Puta nga. Huwag mo muna yangat. Ayop ka.
Balik to. Sige, alis ka na.
May tubig yata laman.
Sige, kahit talaga mo may tubig. May tubig ng tubig.
Medyo mabigat din po yan. At ito isa. Yan guys, tingnan natin kung ano yung pinagkakaguluhan dito. Sa series na Vanessa.
Kailang lang. Wala. Kanya yung sarili. Tingnan mo yung mga nabinta doon na isda. Ayun oh. Ayun oh, yun oh.
Mga dilawan.
Ay, bagay yung kanya.
Oo nga.
Hoy, tanda mo yung tanda niyo ha.
Yun nga, kasi mahirap naman ihiwalay yan.
Mga dilawan, paulam nila. Ayan. Kaya balik tayo dito sa bangka ng taga-Bongliw. Yan guys, pasensya na kayo, medyo mahina yung audio natin. Di pa tayo nakakabili ng ano, ng mic para sa ating 360 camera. Dahil pag malayo yung camera, mahina yung ating audio. Ayan, natin pa, may dumating pa isang taga-Bongliw. Bali tatlo yan, ito pang kay ano, yung kay Jan Jan, Inigo.
Yan, tama na ito, Toy.
Wala.
At namarating yung laman ng isang cooler. At ito, bali may dumating na bagong dating. Dumating na bagong dating. <laughs> Ayos yun ah. Bago yun mga katropa. Ito, meron pa rito isa pa oh. Kargado rin. Mga tagatawid mga katropa ito sa kabilang isla. Ito mga tinagalog na bangka na ito.
Kumuha ka pa na isang usungan! Ay, nakuha na! Uso sila ni barangay. Uso sila ni barangay. Dalawa sila doon sa taas.
Ah, kargado rin ito. Puro mga nasa cooler. Ayun.
Anim tayo. Baka makaradar pa ang kalawang.
Yan ang mga ornal. Unahan sila rito.
Nagwasa ng mayor.
Nagpasa na po ang aming mayor.
Mayor, ang mayor mo, ito na, nagbabasa na po ang mayor.
Ah, mga galunggong naman ito. Ah, marami-rami ito mga katropa. Yan oh.
Sabi ko eh.
Ah, ano pala yan? Burubuto ano?
Mga burubuto.
Burubuto pala, hindi galunggong. Ah, ang dami na ito.
Oh, wala na makakasama. Nakabuhat na.
Burubuto. Ay, sarap ng gata na yan.
Sarap talaga. Ginatay, ginatay.
O kaya sinaing ano. Kaya sulang naman ngayon dito ang burubuto. Dami na ito. Yan guys, at doon tayo sa taas. Doon na natin kuhanan. At medyo mainit talaga. Grabe.
Pampasabang ka.
Ayan o. Wow. <laughs> Binabagsak na lang nila sa tubig. Wow.
Punong-puno. Burubuto pa rin. Ang daming burubuto na ito.
Wala mo na awang.
<laughs> Ayan guys, punta tayo doon sa fishport. At sobrang init na talaga. Doon na lang doon ko na lang ipapakita sa inyo yung pagdadala ng mga isda ron na isdang burubuto.
Naman.
Oh, ganda oh.
Ano na? Ulo.
May 100 kaya yan, 100 kilo.
Ano pa ako na, 110 yan.
Hindi, yung isang puno dyan.
Sandaan.
100 ano.
Ano ba, sandaan yan?
Maganda oh. Ayan, galunggong pala itong isa, galunggong. Ayan mga tropa, bali galunggong ito isa na to. Burubuto. Ayan, burubuto pa rin.
Tagiya ko na lang itong kaunti.
Oh. Ayan guys, grabe. Ang daming dumating na burbuto ngayon, yung maliliit na tulingan dito sa Dinahican Fishport. Ayan, galing po yan Bongliw. Bali, meron po isang bangka ron na ano, Tagalog. Puro ganyan din po yung dala nila. May pahabol pang isa. Dito mga tropa, bali nilapitan na ng mga buyer. Ito ang mga burbuto rito na bagong dating galing sa Bongliw. Ito. At pinakayo na agad nila.
Hello. Hello. Ayan, Pirit. Kaya ko narito, babayaran ko yung mababa yung.